Umaga, mga lodi, ito po ang aking lulutuin ngayon. Yan. Ito, isasahog ko to, saka ito. Magluluto po ako ngayon ng balatong. Yan. Nakasalang na po yung balatong, mga lodi. Yan. Yan. Sinamahan ko ng itlog, sayang. Kakainin ko, papapakin ko. Yan po, mga lodi, ang aking lulutuin ngayong umaga. Yan, ito ang sahog niya. Saka ito, sasamahan ko nito para mas masarap. Tapos yan, igisa ko siya sa bawang, sibuyas, saka luya. Abangan nyo na lang po mamaya, mga lodi. Po tayo, mga lodi, ginigisa ko lang to. Tapos isusunod ko na po itong luya, bawang, sibuyas. Then after kong magisa, ilalagay ko na po siya dito sa kumukulong munggo po natin, mga lodi. Yan. Dagdagan ko na lang siya ng sabaw mamaya. Ayan, isasalin ko po siya dyan. After kong mag-isa ng sahog niya. Yan po, mga lodi. Mga lodi, ang luya, bawang, sibuyas, then dinagdagan ko na siya ng tubig. Yan, ilalahok ko po siya dito, mga lodi. Yan. Mga lodi, okay na po, mga lodi, ang aking munggo. Yan o. Suwabeng suwabe ang kain yan. Busog na naman, mga lodi. Kain na tayo, mga lodi. Magandang umaga. Ito po ngayon ang aking menu. Tikman ulit natin. Pagkasarap talaga. Kain na, mga lodi. Mga lodi, oh. Follow and share, mga lodi. Salamat.